Sabi dun sa napanood ko, kailangan mo daw i-sacrifice yung present para magkaroon ka ng mas magandang future. Tipong magtipid ka para makaipon ka para sa kinabukasan mo. Tama naman yon, pero hindi ba pwedeng walang kailangang i-sacrifice? Hindi ba pwedeng enjoyin mo yung kasalukuyan habang pinaghahandaan mo yung hinaharap? Hindi naman siguro tamang tipirin mo yung sarili mo, lalo na't nagkakandakuba ka kakatrabaho. Hindi naman siguro deserve ng isang manggagawang Filipino ang magutom. Hindi naman siguro natin deserve mainggit kasi naghahanap buhay tayo. Dapat mabili natin yung gusto natin. Pero sabi ko nga, dapat gustuhin lang natin yung kaya nating bilhin. Walang kasiguraduhan ng bukas, kaya dapat mo laging siguraduhin masaya ka. Kasi nasa dulo ang pagsisisi. Hindi ko sinasabing huwag kang mag-ipon. Ang sinasabi ko lang, hindi mo kailangan magtiis at magsakripisyo ng sobra-sobra para sa ipon. May napanood nga ako, kaka-graduate lang niya, tapos na-aksidente, namatay. Imagine kung international student ka, nagtrabaho ka ng walang day off, nagkandakuba ka, nagpakapagod ka, nagpakapawis ka para maipon mo yung pan-tuition mo ng Bachelor's of Nursing. Sa pag-asang pag naging nurse ka, mas mabilis mong makukuha yung permanent residency dito. Tapos, pagka-graduate mo, nabangga ka ng tram. O kaya, di ka na nagising. Sobrang dami mong pagsisisihan. Sobrang daming manghihinayang at masasaktan. Pero hindi ko naman ibig sabihin eh, lustayin mo na lustayin kung ano yung meron ka ngayon. Dalawa lang ang keyword. Enjoy ng kasalukuyan habang pinaghahandaan ang kinabukasan. Bilhin mo ang gusto mo, pero gustuhin mo lang yung kaya mong bilhin.